Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa hindi pa nga daw talaga sapat ang lineup ng Milwaukee Bucks ngayon. At ang balita naman patungkol sa trade na lumabas ngayon kay Buddy Hield. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang hindi pa rin nga daw sapat na malakas ang Milwaukee Bucks ngayon. Kanina nga po mga kaballers, sa pagkakatalo ng Milwaukee Bucks sa Los Angeles Lakers ay maraming ang fans ng Bucks ang nadismaya mismo. Kahit man nga nagkaroon ng, ng malaking partida ang Lakers sa paggawang starting point guard kay Bronny James, ay hindi pa rin nga nagawang makuha ng Bucks na maging dominante sa Lakers. At ang masaklap pa nga dito, naunahan pa nga sila kaagad ng malamangan masyado ng Lakers kahit man nga po nasa home court pa nga mismo nila ginanap ang laro. Natapos nga po ang laro na talagang tambak ang inabot nga nila, kaya't kompleto at nandyan pa si Giannis Antetokounmpo. Kaya maraming nagsasabi ngayon na hindi pa nga daw talaga sapat ang kasalukuyang lineup ng Bucks at pawang mas humina pa nga ito dahil sa wala nga pong backup star player si Giannis Antetokounmpo na makakatulong sa kanya umiscore kapag nagawa siyang ma-shutdown ng kanilang nakakalaban. Sa katunayan, bumaba na nga ngayon ang Bucks sa standings na dating sila nga ho mga kaballers ang pumuputok sa top ng East nang nagsisimula pa lang. Kaya isa nga ito sa nagpapahiwatig na hindi pa nga talaga sapat ngayon ang team ng Milwaukee Bucks bilang matinding team na kayang makipag-compete muli sa kampyonato. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa trade na lumabas ngayon kay Buddy Hield. Well, kahapon nga po sa kalagitnaan ng pagkakaroon ng magandang laro ng G S W ay hindi man lang nga po masyadong napansin si Buddy Hield at hindi man lang nga ito nakapagdala ng impact sa naging laro nila. Bangko at suporta lamang nga po ang nagawa ni Buddy Hield sa kalagitnaan ng pakikipagbakbakan ng Warriors kahapon sa in-season tournament kontra sa San Antonio Spurs. Kaya kahit man nga po umangat muli ang Warriors sa standings ay hindi pa rin na maiwasan na may mga trade na lumalabas patungkol kay Buddy Hield. Ayon nga sa inilabas na proposal patungkol sa mga potential trade na magaganap, si Khris Middleton nga po ang pinakabagong player na itinutulak sa trade ni Buddy Hield. Kilala naman nga natin itong si Khris Middleton bilang isang magaling na shooter na talagang maaasahan sa kanyang consistent performance na alam natin yan nga po ang player na kinakailangan ng Warriors sa kanilang kampanya ngayong season. Dagdag pa dyan, subok na rin naman nga ito sa mga matitinding labanan sa N B A, kaya talagang maaaring bumagay ito sa Warriors. Samahan mo pa ng malaking tulong pa nga sa G S W ang tangkad nito na maaaring makatulong sa mga rebound. Kaya ano sa tingin nyo mga kaballers patungkol sa trade na ito?
So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.